Kahit winter na dito ay marami pa ring bunga itong aking cucamelon, oh, hanggang doon sa taas. At kukuha ako ngayon ng pang-snacks ko. Pag kumukuha ako ng pang-snacks ko, mas gusto ko itong mga maliliit pa, kagaya niyan, kasi wala siyang asim. Pag yung mga medyo malalaki na, kagaya nito yung medyo magulang, ay meron na siyang asim. Ang lasa nito ay parang pipino na may lime. I-try natin to. Ito yung maliit. Mm. I-try naman natin tong ano, malaki. So ito yung malaki, yung matured na size niya. Mm. Maasim na ito. Pero hindi naman maasim na parang lemon. Mild lang yung asim. Kaya kung pipili talaga ako, mas gusto ko itong mga maliliit. Mm. Perfect.